Sa wa pa moabot ang mga Kastila, daan na ang atong nasod nga mga Muslim. 1380 niabot na ang Islam. Didto sa Tubig Indangan, Simunul, Tawi-Tawi. Gikan sila si Sharif Makdum. Kini si Sharif Makdum usa ka Arabo nangadto po didto sa Malaysia, Singapore o guan sa Indonesia. Og nitapok po sila diri sa Tubig Indangan, Simunul, Tawi-Tawi. So na-establish diha ang unang pinakaunang mosque. Unang simbahan sa Tawi-Tawi.
Sharif Makdum.
Oh, na Sharif Makdum Mosque. Simbahan sa mga Muslim. 1380 siya natukod. So gi-recognize sa atong gobyerno paglingkod ni Digong, iyahang gi-recognize na pinakaunang simbahan na nagsimba lamang sa naginusarang Ginoo, ang Dios sa mga propeta diha sa Simunul, Tubig Indangan, Tawi-Tawi. So, namatay na po si Sharif Makdum, niabot pod ang 10 dato. Kaila mo ini, mga 10 dato, kung atong balikan ang ato ang araling panlipunan, naa dito mga 10 dato.
Sa Aralin Panlipunan.
Oo.
Naala, mamit ko yan.
Naa sa to ang history, 10 dato.
History. Philippine history.
Kaila mo ana, kinsa man na magluto mo og mga magluto mo og kanang nay inununan, adobo. Naa na siya, naa na pangalan nito. Unsa man na? Wala ta ba Muslim nito?
Dato.
Puti.
Dato puti.
Oh, Dato Puti. Siya mo'y leader sa 10 dato.
Oh.
Si Dato Puti.
Dato Puti, Dato Paduhinog, Dato Dumalugdog, Dato Bangkaya, Dato
Kaya.
Nakatubo na sa elementary pa.
Diri pod sa Bohol doon.
Sa elementary pa.
Oh. Diri pod sa Bohol duhay dunay duha ka dato. Apil sa anang 10 dato. Kinsa man? Dato si Katuna. Si Katuna na lang. Mao bitaw nang naisan dugo kay Pagig-amigo na sa mga Kristiyano o Muslim.
Para sa dugo. Muslim.
Kay unang kap oh, Tagbilaran.
Tagbilaran.
Unang kapitan diha si Dato si Katuna. Anto nahimo siyang gobernador, nahimong Raha si Katuna. Una dato, nga naman mo man siya gitawag og captain. So nahimo ni taas siyang ranggo, nahimo siyang Raha si Katuna. Oo. So niabot ang mga Kastila, nakigamigo mo nang dunay sandugo, blood compact.
Blood compact.
Oo, pagig-amigos Muslim, ang mga Kristiyano na mga unang Kristiyano na niabot dire mga Kastila, nakig-amigo kay Raha si Katuna. So mo na unang taga Bohol na apil sa mga dato. Sunod si Dato Ubay.
Ubay lang po. Giwala lagi nila ang mga dato kay aron di mailhang Muslim. Dato Ubay, Dato Sikatuna, wari po kag Cebu, doon na pa yung mga Muslim diha. Na nauna-una pa ang mga Kastila. Sinsa man Raha Humabon. Dari po ka diri sa Atbang o si Dato Lapu-Lapu. Wadto po ka og Manila, naa po'y unang Muslim dito, unang kapitan matod pa ni Isko Moreno. Kung magsubay ka sa mga mayor, ang kinaobsa na number one na na si Raha Sulaiman. Ang opisina ni Raha Sulaiman kanang Malikanyang.
Malikan niya.
Oh, ang Malik is Arabic na siya, hari, but pasabot. Malik andyan. Ano, dugay panahon na himong Malacanang. O diha na opisina si Raha Sulaiman. Wari pa ka dire sa Tondo, Raha Lakandula.
Oo, sila Rala.
Raha Matanda.
La, Ra Matanda.
So kini nga to ang nasod, dili ni Pilipinas sa una. Matod pa sa kanta sa ato ang elementary. Ako ay Pilipino, ang dugo ko'y
Maharlika.
Maharlika. So ang atong nasod sa una, dili Pilipinas. Kay na nahimo ra siyang Pilipinas tungod sa hari ni Magellan na si King Philip. Mao na ba kanta ni ato ang paisano si Yuyoy?
Rebellion eh.
Oh, eh, Revillame, ingon si Yoyo Villame, on March 16, 15, and 21, the Philippines discovered by Magellan. The people were baptized and built the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. Mao pa'y pagsugod sa Kristyanismo, pag-abot ni Magellan. When Magellan visited in Mactan, oo sa man, to Christianize them everyone. In Lapu-Lapu, meet him on the shore to tell Magellan to go back home. Uli na lang Magellan kay na nami relihiyon diri, ni ilan namin ni Jesus, ni ilan namin Ginoo ni Jesus. Dili na nimo kinahanglan nami imong Kristiyano. Kinahanglan may pagtuo. Sa gahi mag-ulo po si Magellan. So nag-iaway. So nagsalig mo siya kay na naputos may iyang lawas sa puthaw. Nagabahag ra man sila Lapu-Lapu niya ako naga puthaw, ginigigo na ako di ko matablan. Ang gibuhat ni Lapu-Lapu gi tigba si STL kay wa may puthaw STL. <laughs> Paglutog, wa po'y puthaw ang liog. Ah, dito na matay si Magellan.
Namatay si
Ang uban nang uli.
Nisumbong dito King Philip, ay ito ay mga Muslim dito. Kaya ang silingan nila ni King Philip, Morocco.
Morocco.
Oo. Mura na nagbuhol og Cebu. Dagat ra mo Pagitan.
Pagitan.
Gusto ay ang nisumbong na ay mga Muslim na dito, murag Morocco pod. Man ang gitawag pod ang mga Muslim dire, Moro.
Moros.
Oh, mga Moros. Nga man gikan sa pulong nga Morocco. Mga Moros ito, but pasabot mga Muslim. Naa dito sa Lapu-Lapu. Ah, naghanda sila og daghang mga tao, mga batalyon, mga sundalo. Nibalik diri si Juan Lopez de Legazpi.
Legazpi.
Pero di na sa Lapu-Lapu, dili na sa Cebu. Ah, basig naan pa diri sa kuan, Lapu-Lapu. Buhi-buhi pa, patay niya ta na, murag si Magellan. Ngadto sila sa kuan, Manila. Ang nakahinagbo si ang Muslim bod, si Raha Sulaiman.
Manila.
300 ang namatay dito, nagibugdo sila. Kay giandaman na dag kanyon. So pildi ang mga Muslim, 300 namatay. Naana sa tong history. So kung atong tanawon nganong ato ako ning istorya na ang mga Muslim di dili di bag-ong mga idagsa dire. Dugay na ang atong mga ninuno, mga Muslim. Man ang tawag sa Kristiyano kung mag-Muslim, dili balhin, balik balik Islam. Iya rang gibalikan ang relihiyon sa mga nauna natong mga ninuno, mga una natong mga katigulangan, mga Muslim. So tawag mo dili balhin kundi balik. Na pa rason na ikaduhang rason nganong balik Islam. Unsa man? Niingon si Propeta Muhammad na mamin mauludin illa yuladu ala alfitra. Tanan kunong mga bata nga gikatawo mga naa sa estado nga fitra, Muslim, naturalisang relihiyon nga nagsunod, nagtuman sa kabubudon sa Ginoo. So kana dayong bata, mga Muslim din na. Mahimawa sa iya sa iyang pagka-Muslim, dalhon siya dito sa simbahan. Kay katong ako sa Kristan ba, inigdala dito sa pare, bunyagan na. Oo, mingon din si padre. Ako sahod man ko tos tubig. Danay pitsil pitsil. Kaya oo, tigya po. Ako tig sahod. Mingon si padre na, bunyagan ko ikaw pulan, pag bunyagan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Karong adlaw usa ka na ka Kristiyano. Ganiha di ka Kristiyano. Unsa man? Muro. Muros ka. Unsa may muros? Gikan sa word na Morocco. But pasabot Muslim. So kana ding bata nga naman kini manggong pagka-Muslim.
Kita mga sa bata-bata, daan na tang Muslim. Sa Islam walay bunyag. Nganong bunyagan na Muslim na makadaan, ini katao nimo murag built-in ba na ini katao nimo daan na kagibutangan ni sa Ginoo sa atong magbubuhat nga ikaw Muslim. Nga naman naturalisa na bisag way nagtudlo nimo mahitungod sa Ginoo ug naa ka sa bukid nagpuyo, wala nagtudlo nimo og bahig og relihiyon, mudako ka na kaila ka Ginoo. Nato testingan, naghugas tong imong anak, duha ka buok, nahagbong man na ang baso, kadangog lagi. Ingon tag igsoon, "Alak ka, nabuak." Unsay pangalan sa Ginoo sa Islam? Allah. Ingon tong bata, "Alak ka." Nagdogdog bitaw na. Dug. Allah. Ah, no. Bisag way nagtudlo, makahiskot to kag pangalan sa Allah. Pero wa kay na Ginoo dito. Oh. So mo na siya naturalisa na mawa ang imong pagkarelihiyon, ingon ng propeta, mawa ang iyang pagka-Muslim ug bunyaga, depende sa iyang ginikanan. Iyang ginikanan saksi, dalhon siya saksi. Iyang ginikanan INC, ato po siya sa INC, itong bata. Itong giingon ni tatay, itong iyang ginikanan born again, mahimong born again. O Katoliko, mahimong Katoliko. So ang relihiyon nato di ay nagadepende sa unsay relihiyon sa ginikanan. Pero sa wala pa siya babunyagi, usa siya ka Muslim. So kung ikaw na pareha karon na naabtan mo sa mensahe sa Islam nga na de. So gusto nimo magmuslim, tawagan na nimo, imo rang gibalikan ang relihiyon sa wa pa ka bunyagi. Dili balihin, balik.
Balik Islam na.
So inshallah magbalik pareha pa po namo na magbalik Islam kay pagkaibaw na ko ana, ang Muslim di ko sa una di ay gusto na ko magbalik Islam.